Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. Kahapon nga pala, ay namili na ako ng karne at saka isda na ihahanda namin para sa bagong taon. Pagka ganito talagang isda yung binibili ko ay dito talaga ako sa may Area one dahil mas mura nga dito. At fast forward naman tayo, pagka uwi ko nga, inilinisan ko na nga kagad itong mga pinamili ko. Menudo nga yung uulamin namin ngayong bagong taon, pati nga itong tilapia. Pero hindi lahat to ay pangahanda namin na, yung iba dito ay pang-ulam namin. Nagsisi nga ako na sana pala hindi muna ako namalengke ng pang-ulam namin dahil hindi na nga magkasya dun sa loob ng ref. Kinahaponan naman ay dumating nga itong inaantay ko nung nakaraan pa na parcel. Umorder nga ako nitong naka-buy one take one na hair mask. three hundred nineteen nga yung original price nito, pero dahil na-check out ko nga to nang naka-live kaya naman two hundred fifty-nine na lang yung binayaran ko. one thousand grams nga yung isang lagayan nito kaya naman tingin ko matagal-tagal ko nga din itong magagamit. Kailangan ko nga rin to dahil nga bagong reband ng Marcy Roxanne nyo. Dry kasi yung dulo ng buhok ko at yung reband ko nga after mabanlawan eh hindi nga ganun kaganda yung resulta. Sakto nga yung dating nito dahil maliligo nga rin ako ng mga oras na to. Kinabukasan naman eh, bumili nga ako ng cake na ihahanda namin para sa New Year. First time ko nga bumili ng Mango Bravo, hindi ko nga akalain na frozen cake pala to, kailangan naka-freezer siya. Naku po, mali nga yung nabili kong size, sana pala yung mini na lang yung nabili ko, hindi nga itong regular. Nasabi kasi sa akin na kailangan ngang i-freezer to nung ibibigay na sa akin at bayad na. Alam nyo naman yung ref nga namin eh, cute size lang. Kaya nga ganito na yung naging itsura sa loob ng ref, inalis ko nga dyan yung partition at hindi na nga maisara yung pinto. Kaya naman eto, ginawan ko na nga lang siya ng paraan at binawasan ko nga yung box. Niuwi ko nga lang din yung cake tapos larga ulit tayo dahil pupunta naman ako ng Kadiwa para bumili ng mga gulay. Naku po, at trenta pa nga lang wala nang madaanan, grabing daming tao. Ano pa kaya bukas na disperas na nga ng bagong taon? Naloka nga din ako sa presyo ng mga prutas dahil grabe talaga yung tinaas niya simula nga nung Pasko. Nung Pasko kasi eh, two hundred pesos lang ang kilo ng grapes pero ngayon nga eh two hundred seventy na. Naku po, pati nga yung pila dito sa loob ng supermarket eh napakahaba nga rin at eto lang naman yung binili ko, yung kulang ko lang dun sa mga grocery ko nung nakaraan. Pagka-uwi nga namin ng daddy, inasikaso naman namin tong lulutuin nga na Shanghai. Pinaghiwa-hiwalay niya na nga dyan yung lumpia wrapper at ako eto nagigiling naman ng mga gulay. Gamit ko nga dito yung pinakita ko sa inyo nung Pasko na ginamit din namin sa paggawa ng Shanghai. Kaso nga lang dito nagulat ako na lobat na nga siya dahil hindi pa nga ito na-charge. Kaya naman habang china-charge ko nga yun ay nasikaso ko na nga din tong salad. Kaso nga lang nakikita ko ng daddy dito na nahihirapan nga ako sa pagbubukas nitong fruit cocktail. Paano mali pala yung paggamit ko. Tinitignan ko nga to kung paano nga niya ginagamit at medyo may pagkasyo nga ang Marcy Roxanne nyo. Nang may open na nga ng daddy, nilagay ko na nga Rin dito sa paghahaluan ko. Bali paalis-alis nga ako dito at hindi ko natatapos kagad paano nagluluto rin ako ng mga oras na yan. Buti nga pinaalala sa akin ito na daddy yung kaong at saka nata de coco, nakalimutan ko nga patuluin yun. Sa wakas nga inakuha ko rin kung paano nga gamitin yung can opener kaya ako na ngayon nag-open ng dalawang condense. Sa salad ko nga ay gumamit lang ako dito ng tatlong Nestle cream at saka dalawang lata ng kondensada. Eto namang bunso ko dito ay nanghihingi nga ng tubig kaya inasikaso muna ng daddy. Maya-maya nga lang din binuksan ko na nga rin itong cheese para mahiwa-hiwa na. Masarap kasi ito sa salad, pampabalanse nga ng alat at tamis. Naku po, ginagawa ko pa nga lang ito, inatatakam na nga ako. Nang mailagay ko na nga dyan yung kaong at saka yung nata de coco, eh hinalo-halo ko nga lang tapos saka ko nga sinalin sa mga lagayan. Nagtira nga lang ako ng konti tapos nilagay ko naman tong macaroni na niluto ko kanina. Ako lang naman kasi yung mahilig sa macaroni salad at ang gusto nga ng daddy ay fruit salad lang. Maya-maya nga lang din, full charge na nga to kaya tinuloy ko na nga itong ginagawa ko kanina. Ganito nga yung ginagawa namin bago nga magdisperas para kinabukasan nga eh luto na lang ng luto. Pero dito, tinigil nga muna namin yung ginagawa namin para kumain muna. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!